Mga ka-mushroom, so ito yung mga patubo natin na pangalawang tubo na ng yung kulay brown. Ayan. So tumutubo-tubo na sila. At makikita nyo, yung iba pa usbong na rin. So ganito yung itsura ng patubo natin ng oyster. Sa mga nagpapa-reserve, sa August pa po yung available natin ng protein bags, yung ganito, yung patubo na na ganito. At pag nagpitas kayo, pati yung sa may loob niya, alisin ninyo. Pati yung dito, huwag kayong magtitira ng kung ano man dito na maliliit pag nag-harvest kayo, ganyan. Pati yung brown, ganyan. Ganun din, huwag kayong magtitira doon sa may ano niya, sa may loob. Pag may ganyan na maliliit, alisin niyo yan mga yan. Kasi mabubulok lang yan mga yan. Ganyan. Pati rin to, ganun din. Ganyan, alisin nyo lahat. Ganyan yung pang-harvest ng sa oyster. Ganyan. Bali, bubunutin ninyong ganyan. Tapos pag may natirang maliliit, alisin ninyo. Ganyan lang yung pag-harvest natin. Tapos pag may naiwan na ganyan, halimbawa ito, alisin nyo lang ito. Kasi mabubulok to. Ayan. Para sa next na naman ng tubo ay tutubo yan. Basa-basa-basahin nyo lang ng tubig. Pag umulan na ganito, isang beses lang. Pag hindi umulan ay 2 hanggang 3 beses. Ganyan. Tapos ito, ganyan. Ganun lang yung pag-harvest ninyo ng oyster. At alisin nyo lang yung mga natira. Bali ito sa susunod na araw. So yan lang. At ito yung mga next na ano natin, ibibenta natin. Yan o, sa August, mga third week, ganyan. Ano, mga third week ng August natin i-release itong mga ito.